Magandang hapon ho sa lahat. Pasensya na ho. Ngayon lang ako uli naka-vlog. Ako'y naghahanap ng mapagkakitaan eh. Buti na lang ako'y nakasumpong. Pasensya na ho. Nakikita niyo ako nakahubad. Napakabanas kasi. Uy, Diyos ko po. Di bale. Kaya ito. Bukas uli, baka ako'y makahanap uli ng mapagkakitaan. Harinawa. Mahigit maganda ang panahon eh. Oh, tingnan nyo. Napakaganda, maliwalas ang panahon. Oh, maliwanag ang kwan eh. Kalangitan. Sige ho. Bukas uli. O di kayo mamaya. Salamat ho.